Tapatan sa Tanghalian kasama si Nep Castillo dito lamang sa Radyo Brabo.
Mga ka-Bravo, live muli tayo dito sa Radyo Brabo twelve forty-two kilohertz A M. At nandito pa rin tayo sa ating programang Tapatan sa Tanghalian kasama ang inyong lingkod Nep Castillo. At pag-uusapan natin ngayon itong naging kontrobersyal na usapin dito sa Pasig City at makakasama natin ang former City Councilor ng Pasig City, si Attorney uh, Ian Sia, at ngayon ay Congressman aspirant ng Lone District ng Pasig City at ang abogado ng mga Pasigueño. At ang pag-uusapan natin itong kontrobersyal na nangyari tungkol sa Cuanas Apartment dito sa Barangay Kapasigan. At uh, mamaya ay uh, uh, malalaman natin kung ano talaga itong uh, punot dulo ng usapin na kung saan umalma at nagpost din yung uh, Pasig Urban Settlement Office o PUSO dito sa usapin na ito. Attorney Sia, sir, magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali rin sa iyo, uh, Nep, at sa iyong mga tagapakinig.
Oo, ano po nangyari? Yeah, ano po nangyari dito sa usapin na ito, Attorney?
Ah, well, you know, siyempre ang uh, Saint Gerard Charity Foundation, eh, sila na ang uh, uh, pinupuntahan ng mga taong uh, hindi nakakasumpong ng tulong mula sa City Hall.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Yung mga nanghihingi ng gamot, yung mga kailangan na maoperahan, yung mga nagki-chemotherapy, yung mga nagdadialysis na kapag uh, uh, lumapit sa City Hall, eh, walang nasusumpungan tulong, natural, lumalapit sila sa Charity Foundation dahil uh, doon naman nakilala ang uh, Saint Gerard na tumutulong talaga sa mga, uh, lalo't sa mga Pasigueño, no?
Mm-hmm. Alright. Mm.
Oh, ngayon, ang tong uh, insidente ng Cuanas, yung mga residente binantaan ng uh, pagpapaalis o pagpapalaya sa kanila at tinaningan sila ng December fourteen.
Mm.
Oh, pero in fairness naman sa sa puso, eh, nagbigay naman daw ng financial assistance.
Mm-hmm.
Pero uh, uh, sampung libo, may limang libo, depende kung ano yung uh, profile ng pamilya.
Mm-hmm. Mm.
Pero since pinapaalis yung uh, pamilya, eh, alam mo naman, eh, sa Pasig ngayon, magkano na ba ang upa? Sabi sa akin ng mga residente, eh, sampung libo na raw.
Tama, tama.
Eh, ah, eh, sampung libo, eh, pagka umupa ka, hindi naman pwedeng sampung libo lang bit-bit mo, hindi ka rin naman makakakuha ng apartment. Bakit? Hahanapan ka ng uh, advance sa uh, rental at ng security deposit, bukod pa yung bayad mo sa paglilipat bahay mo.
Usually, ang term dyan, Attorney, ay one month deposit, two months advance.
Tama. Eh di minimum thirty mil dapat ang uh, ang natanggap ng mga tao kung talagang gustong tulungan makalipat.
Mm-hmm.
Eh, ang nangyari, parang napolitika lang, ah, masabi lang na merong nai, naipadalang tulong, pero hindi naman nalutas yung problema ng mga residente.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang, ang uh, dagdag mo pa dyan, Nep, eh, dapat ba naman na kung kailan Kapaskuhan at saka bigyan ng ganitong problema yung mga tao?
Oo.
Ah, o kaya ngayon, siyempre, naawa naman si, uh, si uh, Ate Sara at si Kuya Curly, eh di nag-uh, tulong tayo. So nag-post lang naman si Kuya Curly dahil nakakaawa naman talaga yung katayuan nila.
Mm. Oo.
Eh, ito naman puso, eh, sa hindi maipaliwanag na kadahilanan na ba, eh, biglang itinanggi na hindi raw totoo yun at uh, fake news daw yun.
Mhm.
Eh, paano magiging fake news? Eh, totoo namang may mga residente sa Cuanas na pinapaalis. At totoo rin naman na, na ang deadline eh fourteen.
Hmm, mhm. Mm.
Diba? Bat- batay na rin sa dokumento na pinapirmahan ng uh, taga-puso. Diba?
Mm.
Siguro dapat at uh, siguro ay tinatanggi nila na hindi involved dyan ng puso. Eh teka lang, eh, eh ang nasa ng mukha ang ng uh, staff nila ang nakatambad dyan sa Cuanas, si Manny Manato ba yun?
Mhm.
Attorney, may, may binabanggit sa post ng Puso na declared na daw na condemned itong uh, Quana apartment na ito din sa Barangay Kapasigan. Tsaka naalala ko, during during pandemic, nakucover namin itong uh, Quana's apartment na ito dyan sa Kapasigan. Eh, talagang may kalumaan na talaga. O anong anong solusyon doon sa condemned na ito?
Well, totoo naman yan, condemn na yan, di ba?
Mm.
So, kasi pagka sinabi ng building, ano kasi yan eh, dalawa lang naman ang option yan eh. It's either i-repair or i-demolish na.
Mm.
Diba?
Okey.
Kung kaya pang i-repair, hindi na may paggigibayan ng building official eh, hindi ba?
Mhm, hmm.
Utusan lang yung may-ari na, oh, i-repair nyo para maging matibay ulit yung building at magamit pa ng mahabang panahon. Pero kung talagang, uh, uh, ika nga eh, wala nang pag-asang mai-rehabilitate yung uh, building, ay i-order na ng building official.
Oh, okey. So
I-condemn na natin yan at i-demolish na.
So pag sinabing condemned,
So, nandun na sila.
Pag
Nandun na sila. So, wala na solusyon yan, Nep.
Oo.
Talagang kailangan gibain yan.
Ah, okey.
Di ba? Ilang, lin- ilang lindol na rin ang pinagdaanan niyang gusali na yan. So, medyo compromise na rin ang, ang uh, tibay niyan.
Oo. So kumbaga
Wala naman tayong issue doon. Wala tayong
kumbaga attorney, wala naman kayong tutol doon sa pag-demolish kasi condemned na nga.
Oo, at batas yan. Hindi naman natin pwedeng tutulan.
Oo.
Hindi ba?
Oo.
At uh, may katwiran naman ng batas. Ay, hintay nga pa ba natin na may mangyari at saka tayo hahakbang. Di ba? Ang, ang uh, hindi ko lang mawawaan dyan, eh two thousand twenty-two pa yung condemnation na yan eh.
Oo. Oh.
Ha? Dalawang taon na, mahigit twenty-four months na ang uh, nakabimbin niyang usapin na yan. Di ba? So kung sinasabi ng uh, puso, eh, usapin ng public security yan, eh may pagpapabaya kayo eh. Dalawang taon kayo natulog sa pansitan eh, at saka kayo ngayon nagmamagaling.
Hmm, yun pala yun, oo.
Di ba? Pinatulog nyo ng dalawang taon, tiyempuhan nyo na magpapasko at saka nyo ngayon pwersahan palalayasin yung mga tao, eh nasaan ang puso ng puso?
So ang concerned attorney, ang concern ng Puso ay na Kailangan sundin itong deadline na ito dahil baka may may lindol or dumating na kapahamakan, uh, mapahamak yung mga tao.
Wala pa eh. Hmm.
So bakit hindi iyon susundin?
Oo, eh, eh, mabuti ang, mabuti nga ang intensyon. Ha? Yun ang pinapalabas nila, mabuti ang intensyon.
Hmm.
Pero ito kailangan nila ipaliwanag. Eh bakit dalawang taon ang lumipas bago kayo umaksyon? Ikalawa, eh bakit kayo naniningil ng limandaang piso kada pamilya kung ang gusto nyo pala ay tumulong? Eh pinagkakitaan nyo pa yung kahirapan ng mga tao riyan. Kumuha ng pera ng limandaan, hindi nagbigay ng resibo. Eh bakit ganun? Di ba akala ko ba wala ng korupsyon?
Sino sino po yung nanghingi? Sino po nanghingi ng limandaan?
Eh malinaw na korupsyon yan. Ha?
Sino po nanghingi ng limandaan per family?
Eh yung Muslimani Manato raw ang itinuturo ng mga tao.
Oh, bagong bagong issue 'yun ah.
Oo, isipin mo yun.
Mm.
Diba, nagbigay ng, ng sampung libo ang puso, kukunan ng limandaan ng uh, Manny Manato na empleyado rin ng puso. Eh di, ano yun?
Oh. Confirm po ba 'yon?
Kumpirmado yun. Willing mag-execute ng affidavit ang mga uh, residente.
Okay.
Mm, okay.
So eh, ito itong itong usapin na ito, ano 'yon?
Oo.
Bakit uh, umaalma itong mga residente? Ayaw nilang umalis?
Hindi, nakikiusap. Kasi nga, ililipat daw, ililipat daw sila sa Tanay.
Ah, nakikiusap na.
Eh, mga anak nila ay nag-aaral.
Aha.
Nasa gitna ng uh, school year.
Mhm.
Isipin mo, palili, ililipat mo yung mga residente ron. Eh, paano yung pag-aaral ng mga anak nila?
Na, nasa kalagitnaan, oo.
Masasakripisyo. Oo, kaya nga, sabi ko kay Konsehal Kiko, nung magkaharap kami dyan sa mismong lugar, ay ko, either bigyan nyo ng extension or dagdagan nyo yung financial assistance para makaya makalipat ng maayos tong mga tao, di ba?
Mhm. Oo. Ah. Mm, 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 mm. Ayun pala yun.
Ayun pala 'yon. Okay.
Okay.
Yun ang
Sige.
Sige.
istorya niyan. Eh, yan ang ano, ah, at saka kailangan nila magpaliwanag ba't sila kumukuha ng limandaan kada pamilya?
Oo.
Anong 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 batayan nun?
Mm.
Anong anong salig nun? Kasi kumpara yan sa application ng uh, pabahay, eh bakit walang resibo?
Oh, para saan yun?
'Di ba? Eh kumpara at kumpara naman niya sa notaryo, eh bakit kayo naniningil?
Mm.
Dapat yung notaryo publiko naniningil, hindi kayo.
Ayun.
Ahente ba kayo ng notaryo publiko para kayo maningil?
<laughs>
So lumalabas, attorney, private property ito, no?
Private property. Eh bakit mag kaya ang daming ang daming anomalya diyan na N E P.
Private property. Hmm?
Private property yan. Ano pakialam ng puso diyan? 'Di ba?
Ah, baka sa kan- baka sa kanila naka-assign yung tungkol sa kaligtasan.
Ba hindi, National Building Code ang nasasabi, Office of the Building Official ang may authority diyan eh. Anong pakialam ng puso diyan?
Ah, obo.
Ano ba ang puso?
Mm.
Eh opisina yan na nilikha lang ng isang ordinansa eh. Eh yung building official nilikha yan ng National Building Code, batas ng Kongreso yan eh.
Mm, mm, mm.
Pwede bang amyendahan ng uh, ng ordinansa ang isang batas? Hindi pwede yun. May hierarchy of laws.
Oh, I see. All right.
Eh, mas makapangyarihan, lumalabas yan eh, mas makapangyarihan ba ang konsyal kaysa sa mga congressman natin?
Oh, hindi pwede yun.
Oo, okey.
Sige. Salamat. Maraming salamat, Attorney Sia, sa... Oh.
Ah.
Sana, ang inaabangan ko, magsalita ang puso. Hindi pwedeng puro lang kayo post.
Mm, mm.
Diba? Post kayo ng post, nagsasalita na ngayon yung mga residente, pati yung mga uh, organisasyon na kagaya ng Saint Gerard na tumulong, na binatikos nyo sa online, abay magsalita kayo.
Mm.
Diba?
Hmm.
Gusto nyo itong mga tanong ng uh, mga residente ron.
Oo, oo.
Diba? Eh, ang, ang problema, eh, ang tatatapang mag-post.
Alright.
Uh, Pagka naman na uh, sinalungat mo, natatameme. Ang balita ko pa, nag-delete pa ng page sa takot eh.
Oh, I see, okey.
Sige, maraming salamat po, Attorney Sia, sir, sa inyong uh, paliwanag tungkol dito sa usapin na ito. Yan po si Attorney Ian Sia at uh, binigyang uh, paliwanag niya itong kontrobersya dito sa may Cuanas Apartment sa Barangay uh, Kapasigan. At uh, to be fair, para sa patas na pamamahayag, ay uh, nagsikap ang uh, Radyo Brabo na kausapin, no? Actually, sumagot si uh, Ginoong Rick Reyes, ang hepe ng uh, Puso o uh, Pasig uh, Urban Settlement Office. Yun nga lang, may meeting siya, pero nag-iwan tayo ng mensahe at nag-message din tayo sa kanyang Viber, sa kanyang text, na kung maaari ay sabihin sa atin kung kailan siya pwedeng tawagan. Ngunit uh, lahat ng pagsisikap natin ay hindi po nag-reply si Ginoong Rick Reyes. Sa uh, bukas pa rin ang Radyo Brabo sa kung uh, nais man na magbigay ng uh, paliwanag ang uh, Puso sa pamamagitan ng kanilang hepe na si Ginoong Rick Reyes.